Hello, good morning. Welcome to my YouTube channel. Uh, mga kaabay, nandito po ako sa ngayon trabaho ko. At uh, ito ay ito, itong araw, itong araw na ito, matapos na po itong uh, palitada dito sa loob. Uh, bali, ang trabaho ko po ay naga, nanganganto ng bintana. Nagkakanto po ako ng mga bintana. Ayan o. At ayan o. Ngayon, yun nga itong araw na ito, tapos talaga itong uh, palitadahanan dito. At uh, shout out ko pa lang aking bro ng aking aming purman. Uh, uh, mega mega love shout out sa iyo, purman, at uh, patuloy mo lang yung ginagawa mo at uh, ma makakahanap din tayo ng uh, mga kaibigan natin sa YouTube magpapagawa sa bah- ng bahay. Uh, i-P M lang po niyo ako mga kaibigan sa YouTube. Uh, hanapin niyo lang ang Abay o kaya Founder A D Colo G B I ang F B ko. At uh, bibigyan ko po kayo ng isang porma na hindi lang magaling at mabilis pa po yung magpapatrabaho, kasi yun ang ina, inaano namin. Uh, halos naman lahat kami dito mga trabahante eh, gumagawa, uh, gumag, gum, kumikilos man, hindi naman hintayin mo lang na nandyan ang porman o nandyan kung sino, um, yun na ang pagkilos. Uh, sa amin dito wala. At saka iniisip namin mga kaabay, oh, hindi na hindi namin iniisip ang oras. Basta nandito ka sa trabaho, focus ka sa trabaho, hindi yung ano, eh kita nakita niyo naman oh, twenty-four days. twenty-four days pa lang mga kaabay. Ang it, itong bahay na ito, nakikita nyo naman oh, hindi po sa ito pagyayabang at uh, hindi po sa gina- sinasabi ko na binubuhat ko yung uh, upuan. Pero totoo lang po, twenty-four days kasi pag linggo wala po kami pasok. Kaya yun. Bali, shout out naman sa aking mga kabady dito sa aking trabaho at uh, ma- nagkakaisa kasi kami, nagkakaisang aming uh, iniisip paano pagtatrabaho. Ito yun, oh, ayan, oh, ayan. Ayan mga shout out mga buddy ah. Ayan oh, si mga bro. Ayan. Kaya mga kaabay, at hanggang dito na lang. Ah, baka siguro bukas eh magkakabit na kami, ah, magkakabit ng bubong. Ah, siguro medyo medyo maganda na, hindi na tayo po delikado sa init. Eh, katulad sa akin, high blood ko, pero pinakiramdaman ko po yung katawan ko. Kung magan- hindi na maganda ang pakiramdam ko ay bahala, tatago ako o kaya maghanap ako ng hindi masyado ko mainitan. Ayan mga kaabay, ah, ah, mega mega love shout out po sa ating lahat at ah, huwag po kalimutan i-share ang aking video at ah, subscribe. Paki-bell all naman po para updated updated po kayo sa lahat ng aking mga video. Okay, bye-bye!
Ari po ko di.